Damo. Damo ang daan, madamo. Yeah. Ano yan? Guys, ito ang kalabaw. Wow! Kalabaw! <laughs> Uso ba yun? <laughs> Viral ngayon yung ganyang style, ano? <laughs> Nakakatawa yan si... Yun, oh. Nakita niyo ba yun? Yun ang kukunin natin, guys. Mamaya. Puso ng saging. May pag-akyat pa sa bundok. Sukal naman dito, buti na lang nagdala ko ng itak. Hindi mo nang tatabasin yan.